Hi guys, magpapakain po tayo ng aso. Ang ulam nila ay menudo. Yan. Parang konti yata. Bali yung pagkain namin ng aso, guys, ano, malinis to, hindi to mga tira-tira katulad ng iba na pinapakain nila sa aso nila. Malinis po siya. Kaya pwede ko itong tikman kung sakali na titikman ko kung okay yung lasa o hindi. Tapos ito naman po yung sabaw ng tinola. Hahalo ko rin po dito. Parang konti lang yung kanin. Parang konti ng kanin. Lang. Kuha pa ako ng kanin. Yan po. Yung mga alaga ko pong aso, di ko po pinapakain ng mga buto, mga tinik. Bali, ang pinapakain ko po sa kanila talagang yung ulam din namin, hindi po yung ulam nila. Lalagyan ko po ng tubig kasi para hindi sila mahirapan kumain. Yan, okay na yan guys. Titikman ko to guys para malaman nyo malinis to. Titikman ko kung may ano, lasa o matabang. Ganun.
Yan, okay lang guys, hindi naman maalat. Kasi masama rin kung maalat. Masama sa mga aso yung maalat eh. Yan. Tapos, hatiin ko na sa kanila. Yung alaga kong aso dito guys, apat. Tatansyahin ko lang yung pagkain kasi mahirap kasi pag busog na busog. Saan yung isang lagayan? Ito pala. Mm-hmm. Kunin ko pa yung isang kainan. Mm-hmm. Wait lang. Tara, pakain ko na. Choco! Tatanggalan natin siya ng busal. Kasi kaya binubusalan ko to dahil kung ano-ano mga pinagpapakain. Kawawa, baka magkasakit. Hmm. Yan siya. Tapos, bibigyan ko rin po yung dalawang nakakulong. Hindi sila pwede nakawala kasi nag-aaway sila eh.
Pag naubos nila yan, bibigyan ko naman sila ng inumin. Tapos, isa, meron pa kami isa yung malaki na mga aso. Kainan niya. Mm-hmm.
Mm.
Hmm. Golden. Guys, okay na po. Nakita nyo na po kung paano ako magpakain ng mga aso namin. Apat po yan na lagi ko pinapakain. Umaga, gabi. Yan po. Dalawang beses na sila kumakain sa isang araw. Okay na po guys. Maraming salamat.